Galit na ba ang bayan ng Paombong? Sinong sawang-sawa na sa baha? Kami! Sawang-sawa ng pagnakawan!
Kuya, nasa sila? Sabay tayo! Sabay tayo, kuya!
One, two, three!
Scholar ng bansa! Kulong na yan!
Mahina talaga sa unahan. Siguro may corruption.
Ang tao! Ang bayan! Huwag matakot! Makibaka!
Ngayon ay lumalaban!
Ang tao! Ang bayan!
Serbisyo sa tao!
Huwag gawing negosyo!
Huwag gawing negosyo!
Serbisyo sa tao!
I, kulong na yan!
Mga kurakot! Kulong na yan! Mga kurakot!
Sa panahon natin, di sumasabay sa ikulong yung mga kurakot. May kurakot pa dyan? I, kulong na yan! I! Ang tao! Ang bayan! Ngayon ay lumalaban! Serbisyo sa tao!
Pagod na ba kayo? Ensaymada dyan, kaya Elay! Let's go.
Paligo na kami, paligo na kami bumaba.
Ngayon ay lumalaban!
Ang tao! Ang bayan!
Makibaka!
Huwag matakot!
Paninindigan!
Ang bayan ng bobo!
Danny Domingo!
Traidor sa Bulakenyo! Danny Domingo!
Ang tao, ang bayan! Ngayon ay lumalaban!
Ang tao, ang bayan!
Makibaka!
Huwag matakot!
Huwag matakot!
Makibaka!
Danny Domingo! Traidor sa Bulakenyo! Traidor sa Bulakenyo!
Manny Domingo! Pasok na ho lahat! Dito magsisimula na ang ating maiksing programa. Ang stage po natin sa, harap, sa harap ng I Love Paombong. Dito po tayo nakaharap.
Hello po! Usad po kayo dito para po dyan sa mga kasamahan natin dyan po sa may tapat ng simbahan. Dito po tayo sa may tenten dahil yung ating pong stage ay nandito sa I Love Paombong. Inuulit po, yung mga kasamahan po natin dyan sa may tapat ng simbahan. Umusad po tayo dito sa may tenten. Nandito po yung ating stage. Pwede po hanggang dito siguro. Ayan. Yung mga kasamahan po natin dyan, lapit po kayo dito. Dito po yung stage natin sa may I Love Paombong. Okay na po.
Abante kayo, abante. Abante, dito. Dito. Marami espasyo dito.
Sige po, usad pa po. Yung mga nandyan po sa Uncle John's.
Pasok, pasok.
Nasaan po yung ating mga media? Usad lang, onte. Nasaan po yung ating mga media? Kaya po, dito po tayo sa harap. Yan. Dito po, dito po, dito po. Sa baba, sa baba. Yan. Tinatawagan po yung ating mga media.
Abante kayo dito. Pasok pa kayo dito, pasok, pasok. Mga flag sa likod, sa likod, sa likod ng mga... Yun, pwesto kayo doon yung flags. Flags, guys. Philippine flag.
Tumayo naman kayo.
Tropa, tropa. Pre, yung mga flags.
Baka matanaw at baka matanaw ninyo ang tunay na kalagayan ko.
Rian.
Tao po, nandiyan po ba kayo sa loob ng malaking bahay at malawak na bakuran?
Asan si Rian?
Mataas na pader, pinapaligiran at nakapilang mga mamahaling sasakyan.
Ayan, maraming maraming salamat po, Paombongenyo. Ngayon po ay formal na nating sisimulan ang ating programa. Pagod na po ba ang lahat? Galit po ba kayo sa mga kurap?
Sige, bago lang natin simulan ang ating programa, konting announcement lang sa mga nasa paligid natin. Kung kailangan ninyo ng tubig, pahina po konti music. Pahina po konti. Ayan. Ah, announcement lang ng konti. Kung kayo ay nauuhaw, nagugutom, meron ho tayong inihandang mga tubig tsaka snacks dito ho sa may gilid natin. Ah, dito ho sa may terminal. Pero meron na rin ng mga iikot na mga volunteers natin para mamigay ho ng mga tubig at snacks. Ito po ay nanggaling sa mga donasyon na nakalap po natin mula po nang mag-post tayo. Kaya magpasalamat po tayo sa ating lahat. Ganon din po, ah, nagpapasalamat tayo sa M D R R M O tsaka uh, naganda ho ng, ng ating ruta. Gayon din sa ah, first aid kit. Ah, first aid po natin o ang ating, ah, pwede po po kayo, para sa first aid o ano man, dito ho sa may gilid sa loob ng munisipyo. Dito ho tayo papasok. Marina, saan ka?
Ayan, maraming maraming salamat po sa lahat ng dumalo. Okay pa po ba ang lahat? Okay pa po ba? Kayang-kaya pa po.
Ang tao, ang bayan,
Ngayon ay lumalaban!
ngayon ay lumalaban.
Ang tao, ang bayan!
Makibaka!
Huwag matakot!
Huwag matakot!
Makibaka!
Danny Domingo!
Traidor sa Bulakenyo!
Traidor sa Bulakenyo!
Danny Domingo!
Danny Domingo!
Traidor sa Bulakenyo!
Traidor sa Bulakenyo!
Danny Domingo!
D P W H!
Korap! Korap!
Kurap, kurap, kurap!
D P W H!
Ang tao! Ang bayan!
Ngayon ay lumalaban!
Ngayon ay lumalaban!
Ang tao, ang bayan!
Serbisyo sa tao!
Huwag gawing negosyo!
Huwag gawing negosyo!
Serbisyo sa tao!
Sukang-suka na po ba tayo sa korupsyon?
Papayag na lang po ba tayo na lagi na lang tayong ninanakawan? Pagod na pagod na po tayo na lumusong na lang palagi sa baha. Pagod na pagod na po tayong gamutin ang mga alipunga sa paa ng kakalusong sa baha. Tapos sa mga magnanakaw na yan, anong ginagawa nila? Nagpapalamig sa aircon, nagpapalamig sa kwarto nila. Tama po ba yon? Maling-mali ang kanilang ginagawa. Pagod na pagod na po tayo. Pagod na po ba kayo? Ang tao, ang bayan!
Ngayon ay lumalaban!
Ngayon ay lumalaban.
Ang tao, ang bayan!
Serbisyo sa tao!
Huwag gawing negosyo!
Huwag gawing negosyo.
Serbisyo sa tao!
Natawagan ng pansin si Maray.
Ayan, ngayon.
Maray, punta ka dito sa harap.
Ate Maray? Ayan. Ngayon po, formal na po nating sisimulan ang ating programa. Ngayon po, tinatawagan po si Kuya Fredo para po sa ating opening remarks.
Magandang umaga po sa ating lahat. Ako rin si Fredo. Ako yung nagsasalita kanina. Maraming maraming salamat po sa ating lahat na dumalo sa ating kauna-unahang pagkilos dito sa Paombong. First time in history, may nagrally dito. At nagpapasalamat tayo sa lahat ng mandarambong, sa lahat ng kurap dahil nagawa nila tayong pagsama-samahin para maisagawa ito. Tama ba? Gusto ko lang sanang mag-shout out bilang pangunahing remarks. Siya-shout out natin itong mga hindi natin alam kung anong ginagawa. Unang-una kay Dad, Danny, Danny Domingo, nung eleksyon, sa saan mang sulok ng Paombong o saan mang sulok ng unang distrito, naririnig ang, ang jingle mo. Kahit saan, makikita yung tarpaulin mo, makikita yung ulo mo.
Bumbunan!
Kitang-kita namin lahat yan.
Kumikinang!
Napakadami mong sinasabi. Ang dami mong sinasabing na iba na. Parehas ka lang pala.
Naibakla! Kupal! Puta!
Ngayon, nasaan ka na?
Nagtatago!
Binigyan mo lang kami ng isang Facebook post. Ano ba yun?
Sulat kahilingan! Tangina! Kupal!
Isang post na nga lang, chat G P T pa. Magpakita ka sa amin. Bumaba ka sa Paombong. Ipaliwanag mo lahat ng mga nakurakot na to. Kung dinawit ang pangalan mo, magpaliwanag ka sa amin. Hindi pwede na bibigyan mo lang kami ng isang Facebook post, tapos tapos na. Ibinoto ka ng taong bayan, magpaliwanag ka sa taong bayan.
Huwag mong hintayin! Kubkubin ang City Walk! Hahalugugin ka namin! Huwag mong hintayin na kami hahanap sa'yo dahil hindi namin alam kung ano mangyayari sa'yo pag hindi ka nagpakita ng kusa.
Tanggalin ang bumbunan!
Sunod, kay Gov, Governor Daniel Fernando, nasaan ka na?
Wala daw siyang alam! Di daw niya alam!
Yung congressman mo, si Danny Domingo, nakakusahan na. Wala ka man lang bang paliwanag sa amin bilang gobernador ng probinsya?
Haha!
Hindi ka man magsasalita, kapartido mo ba yan?
Hindi nga niya alam!
Kung totoong para ka sa bayan at hindi ka kasali sa mga nagtaksil sa bayan, iwaksi mo si Danny Domingo. Sabihin mo lahat ng kabulukan niya. Ganun din, shoutout po kay Mayor. Maraming salamat po sa pag-approve ng rally. Pero ito ho ay karapatan ng mamamayang Pilipino, mamamayang Paombong. Ginagawa ho namin yan, nag-submit kami ng permit.